Kung pinainit ni Paolo Gumabao ang mga manonood sa stage play na walong libong piso na may rerun ngayong November at December, ay mas lalong magliliyab ang damdamin at puso ng mga kabadingan kapag napanood na ang film version ng stage play. Roll V T R.
Siguro maghanap kami ng ways para para panindigan yung mas sexy this time. Pero at the same time, mas magpo-focus pa rin po kami dun sa yung pagkapulido ng trabaho, pagkapulido ng character. Pero yeah, pwede naman tayo magdagdag ng onting sexy ba? Pero yung pinaka-main focus natin is yung character.
Ayun sa pelikula.
Ano ba, ano ba?
<laughs> Sa pelikula, daring ka ba sa movie or ano?
Ako, hirap magsalita dito. Abangan na lang natin. Ilang days na lang ba? Ayun. Oh, seven days na lang, makikita na natin, Tito Rods.
Mm-hmm. Hello, Dante. <laughs> Okay, thank you. Okay. Napanood niyo naman ang ano, ang walong libong piso na play at nakita niyo naman ang kaseksiyan ni Paolo Gumabao doon, di ba, B F F?
Yup, siya mismo. Pero, pagka dun sa sales pay, medyo nagpakita na siya ng behind, lalo na siguro sa pelikula.
Mm. Yes.
Pero knowing him, ah, hindi siya yung talaga sa mga frontal, wala siyang ganun eh. Hindi niya gagawin.
Pero kung narinig mo ang sinabi niya, panoorin niyo na lang po ang pelikula, di ba?
Ayun, ayun nga.
So, para may aabangan tayo.
Alam mo, kaya papanoorin ko yan mamaya!
Mm. Mm.
After ng show natin, dediretso ko na gusto ko mapanood kung may papakita ba acting o yung anits-nits siya ipapakita, di ba? <laughs> Mamaya papanoorin natin yung tatlo, ha?
Oo.
Okay.
Alam niyo, kahit si ano, kahit nagpapasexy si ano, si Paolo Gumabao, nandun pa rin yung ano, nakikita pa rin sa kanya yung pagiging desente, di ba?
Di ba? Oh,
Unang-una kasi may ano siya, may utak, matalino, at nakita mo naman sa personal kung magbihis, di ba?
may utak.
Mm.
Tsaka, kahit alam mo, kahit nagpapasexy si Paolo, ha, parang ang dating niya wholesome pa rin, no?
Hindi ano.
Talagang iba yung aura niya, iba yung datingan niya, di ba?
True.
Di kagaya ng iba, pag, ay, alam mo na, unang tingin mo pa, ay, sexy story yan! Siya hindi.
Nako, kaabang-abang po ang rerun ng walong libong, walong libong piso sa Teatrino pa rin yan sa, sa may Green Hills. At syempre, ang pelikulang walong lub-, walong libong piso, October twenty-two na.